Sa liwanag ng araw, maaaring nakakasalubong mo na pala siya. Isang mukha sa gitna ng karamihan, marahil ay isang babaeng may kaakit-akit na ngiti. Ngunit huwag kang magpalinlang dahil sa ilalim ng maskarang iyon, nagtatago ang isang nilalang na gutom sa kadiliman. Paglubog ng araw, ang kagandahang ipinapakita niya ay naglalaho at lumalabas ang tunay niyang anyo, isang halimaw na uhaw sa buhay. Ito ang aswang, isa sa pinakatanyag at kinatatakutang nilalang sa mitolohiyang Pilipino. Isang kombinasyon ng bampira, mangkukulam, at mabangis na hayop. Ang pangunahing hinahanap nito, ang laman ng tao, lalo na ang puso ng mga bata at ng mga sanggol na nasa sinapupunan pa lamang. Isipin mo na lang, habang mahimbing kang natutulog, isang anino ang gumagapang sa labas ng iyong bahay, naghihintay ng tamang pagkakataon. Narinig mo na ba ang tunog na tik, tik sa gitna ng gabi? Mag-ingat ka. Ito ang nakalilito niyang pamamaraan. Kapag mahina ang tunog, nangangahulugang malapit na siya. Kapag malakas, nasa malayo pa. Sa ganitong paraan, nililinlang niya ang kanyang mga biktima, pinapakalma sila bago siya sumalakay. Gamit ang kanyang mahaba at malapad na dila na kayang dumaan kahit sa pinakamaliit na siwang, tahimik niyang kinukuha ang buhay mula sa loob ng mga tahanan nang walang kamalay-malay ang sinuman. Ayon sa mga kwento ng mga nakaligtas daw sa kanya, ang aswang ay may mga paang nakabaligtad para lituhin ang sinumang susunod sa kanyang mga bakas. Ang kanyang mga mata ay nag-aalab na pula sa dilim at kapag tiningnan mo ang kanyang refleksyon sa tubig, nakabaligtad daw ito. Sa kabila ng kanyang kapangyarihan, mayroon din siyang mga kahinaan. Takot siya sa bawang, asin, at buntot ng pagi. Ang malalakas na ilaw at ingay ay nakapagtataboy din sa kanya. Kaya sa susunod na makarinig ka ng kakaibang tunog sa gabi o makaramdam ng pangingilabot kahit walang dahilan, alalahanin mo ang kwento ng aswang. Sa araw siya ay nagtatago at nagmamasid, ngunit sa gabi siya ay nangangaso. Totoo man o hindi, ang alamat ng aswang ay patuloy na nagpapaalala sa atin na may mga bagay sa mundong ito na mas nakakatakot pa kaysa sa ating inaakala. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito at gusto nyo pang makarinig ng iba pang mga alamat mula sa ating kultura, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa JNJ Multimedia, at i-click ang notification bell para laging updated. Hanggang sa susunod na kwento.